Ah guys, ito yung problem, no? Kapag yung automatic na washing machine nyo ay tuloy-tuloy yung andar ng tubig, yung tapo ng tubig, at ayaw siya mag-wash o kaya mag-wash ng saglit, titigil. So, ano ang problema? Ito po ang magiging problema, no? Yung sa drain niya, yung sa sensor, or itong hose. Dalawa lang po yan. Titingnan nyo kung ang hose ay uh, may butas, kasi kung may mga maliit kayong alaga, so favorite nila to, bubutasin nila yan pag nakita nyo na may butas yan. So hose ang problema. Pag wala namang butas, so ito ang magiging problema, no? Uh, i-reading natin to para makikita nyo, at uh, pagka may bago na, ipapakita ko sa inyo yung reading ng bago, no? Kasi syempre ito umaapaw, no? Pagka ano, papakita ko rin sa inyo yung umaapaw siya, yung tubig, tat, ah, tatapon ng tatapon, tuloy-tuloy. So, at hindi siya andar. Ito, tatanggalin ko na para ma ano, ah, for reading. Kita ko sa tester, no? Ah. Sa digital, lalagay natin sa ohms. Mga nasa seventeen. Medyo mataas siya, no? Ang good kasi nito, mga nasa twelve. So, pagka tumaas siya, uh, sira na yon, no? Pero kahit wala kayong tester, lagay natin wala kayong tester, no? Uh, yung sinasabi ko kanina, titingnan nyo yung hose kung may butas. Pag walang hose, ah, walang butas yung hose, uh, dito na kayo, palitan nyo na lang to dahil wala kayong tester. Malamang ito na yung sira. Basta tumutuloy-tuloy yung tubig na tapon, aapaw siya, tapos ayaw mag-wash. Ito na po ang sira nun, no? So, uh, pagka ano, papakita ko sa inyo yung uh, yung sir, sira, yung normal naman. Eh, dito muna, mayroon ako ditong uh, kasi ito digital, no? Dito tayo sa times ten, ilalagay nyo muna sa zero, sa sakto. Yan. Tapos testeran natin. Titingnan nyo ha, kung anong reading niya.
Okay. Nakikita nyo ba? Ang good niyan, mga nasa two. No? Nasa two. Ito, lagpas. Pag, uh, pagka times ten. So, yan. Malalaman natin yan pagka ano, uh, order pa ako ng ganito. Ano tawag dito? Uh, sensor ng uh, water sensor level. Okay. I'll be back. Oh, guys, ito na. Balik natin. Ito na po. Yung bago at yung luma. Titingnan natin. Ah, kung naalala nyo pa, yung dito, lagpas two. Ito, titingnan natin ha, ulit. Si zero zero. Yan. Titingnan natin ang difference. Oh, ayan. Yung sabi ko sa inyo, malapit sa two, almost two. No? Yung taas. Baliktaran po yan, dulo-dulo. Ayan, oh. Ganyan. So, ititingnan natin dito sa luma. Malamang, sira ito kasi iba reading po, no? Ayan, no? Iba yung reading. Nakikita nyo naman po. Okay. Baliktarin ko. The, the same lang po yan. Mm, mataas. Ito. Ayan, ayan, para makita na ganyan. No? Basta dito ang ano niyan, dulo-dulo po ah. Mm, ayan, no? Dulo-dulo. Ibabalik ko ulit para makita mismo. Ayan. Nasa two. Okay. Ito naman sa digital, parang lowbat na yata yan. Tumunog. So, para alam nyo yung sa digital tsaka sa ano natin, manual, o seventeen or eighteen, seventeen siya ngayon. No? Pero nung una kong check, eighteen nakalagay. Ito, uh, mga in twelve to eh, mga nasa twelve. Okay, thirteen. Good po yan. Um, thirteen. Ibig sabihin, pagka mataas yung ano, sira. No? Kasi eighteen, ito thirteen. Kung twelve sa inyo, bu- buo pa rin yun. Basta magkalapit, magkalapit lang doon. So ito, uh, pinakita ko na sa inyo yung tawag dyan. Uh, tabi ko muna kasi papandarin ko. Ano? Tumutunog na yung tester ko kasi ano, luma. Ayan.
Okay. Tapos yung ito po, kakabit na natin yung bago. Ayan siya. Yung hose. Ayan. So, mamaya na natin iayos. No? Walang tubig. Tingnan natin. Ilagay natin sa wash. Yung water level niya, mababa lang para umandar kaagad, no? Play natin. Ayan. Mapasok na yung tubig. So, hintay-hintay lang po natin kung gagana na siya or uh, mapupuno siya at matatapon yung tubig. Dahil mababa lang naman yung water level niya, hindi na siya tatagal, andar siya. So, uh, kahit hindi natin putulin yung video, o para ano, malaman natin mismo, antay-antayin lang, ah, antay-antayin lang po natin. Ayan. At ito po, habang nag-antay tayo, uulitin ko, pag natatapon yung tubig at namamatay sa sensor po ng water level, no? Or yung hose niya may butas, nginatngat na mabait, no? So, sige. Check natin. Oh. Ano ibig sabihin? Good na po. Umandar siya, hindi natin kinat kasi mababa lang yung water level, andar na dapat siya. So, umandar na po ngayon, no? Oh. Okay na po ang gawa natin. Ganun lang mga uh, bossing, tandaan nyo mga sir, na pagka ganun ang problema ng washing nyo, kahit kayo, pwede na kayong kayo ang mag-repair kasi madali lang naman magpalit niyan. So, ganun na lang. Uh, please subscribe na lang po sa J D L R Repair. Maraming salamat. Okay.
Okay. Good. Sira na po yan. Kaya tuloy-tuloy yung tapon ng tubig. Ay, ito yung water sensor niya. So, palitin na lang to. Bilan nyo sa online, mga two hundred something lang to. No? More or less. two hundred uh, konti, lagpas, no? Doon na lang kayo bibili. At ito, anong tatak nito? Fujidenzo. So, ito, ah, uh, basta ganitong klase, no? Yung tatlong pin. Kasi yung Sharp, magkaiba. So, ito, pwede siyang, yung kung may sa Samsung kayo na ano, pwede po. Basta ganito, walang problema sa tatak, no? Kasi ang Sharp, iba na yun, masyadong maliit. Iba yung ano niya, yung socket niya dito. So, ito, testing natin. Pakita ko sa inyo yung ano nangyayari. I-on ko ha. Kasi, tuloy, pag kanila, ano ng tubig, ayaw mag-wash to, i-on ko muna. Ito yung problema daw eh. Power. Okay, F one. So, mali, dali. Hindi ko na kabit yung sa sensor niya. No? Yan yung error niya. Kalimutan. Oh. Ngayon, nabalik na. F one, no? F one siya. On ulit. Power. And then, lagay natin sa wash. Water level. I-play na natin. Under rin siya konti eh. Ay, sorry, mali. Bakit off ang napindot? Under siya. Diba? Umandar. Narinig nyo. Ihinto po yan. Oh. Tapos yung ano niya, yan na yun. Tigil siya. Kasi, i-try natin yung sa tubig. Lagyan ko. Mm. Naka-on pa rin po yan. Tingnan natin kasi tuloy-tuloy yung ano niya, sira yung sensor niya. Ayan o. Oh. Naka-on. Ayan. No, puno. Aapaw na lang po yan, tatapon kasi sira yung sensor, hindi mamatay. Ayun na, ayun na, papatingin na mo. Ayan, umapaw na doon. No? Ayan po. Naka-on siya.
Hindi siya titigil pag ang problem ay natatapon yung tubig tuloy-tuloy. Siyempre water level, no? Hindi naman sa drain niya. Yung sensor niya kasi tuloy-tuloy yung ano, ayaw mag-wash eh. Ang problema nito ayaw mag-wash.